Alright, mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. So update lang tayo sa ating ginagawang project. So bali dito mga master sa ating ginagawang project. So starting na kanina si Foreman dito ng paglalatag ng ating color roof. So ito guys yung ating ano, color roof na nilatag kanina. So kulay red po. Ayan. So kung makikita nyo, okay na. Bali bukas sa continuation tayo ng paglalagay dito ng color roof sa pagbububong. Ayan. So after nun, mabubungan, so maglalagay tayo rito ng ano, ng bali asin tampa natin yung taas doon para doon sa ating magiging firewall. Then napapalitadaan tong maliit na to para doon naman mga master doon sa ating magiging flashing na. Ayan, para hindi pumasok yung tubig dito. Okay? Okay. So bali ginamit natin dito nga materials sa tubular mga master. Bali ano to, 2x2 na tubular yung ginamit natin dito. Then yung color roof natin mga master, so yung haba pala natin na ginamit natin dito is ano, 18 feet. Yung isang piraso na largo. So bali dalawang 18 feet yan hanggang dun sa dulo. Ayan. So abot siya hanggang dito sa ano. Okay, so sagad-sagad yung ating ano rito, bubong. So para sa ating magiging firewall. Okay. So yun lang muna mga master, bali update ko lang kayo today. So salamat po.